And out from work at nag-request daw si Rapaboy kay Lolo ng K F C. And dahil nga may work na ako, ay ako ang magbabayad, pa-treat ko sa kanila. And let's go! Ano bang ating mga order dito?
And yes, nagtatrabaho na po ulit. And dahil nga doon ay magse-celebrate tayo ng kaunti. Eh? <laughs> And so yun nga, bumili tayo ng isang bucket ng Wicked Wings kasi ang sarap nun.
Sana all.
And mamaya na natin pag-uusapan kung magkano yung ating mga binayaran dito. Minsan lang ito mangyari kasi ang mahal. Halos doble ang presyo ng mahal.
And tulad sa iba sa McDo, meron din silang counter dito ng machine, pero nag-order ako dun sa counter mismo kasi hindi ko alam na meron pala dito machine.
And tinake out na lang po namin yung in-order namin kasi treat ko nga din sa mga boys. Kaya let's go na. And next day na nga tayo at hindi na ako nakapag-video ng pagdating namin dito sa bahay. In, nag-iintay pala si Rapaboy sa aming pagdating. Hindi ko alam kung napansin niya yung kandong-kandong kong K F C kaya nakaabang sa labas. And so meron pa tayong almusal dito. May tira akong ano yung chicken and fries with spaghetti. And let's eat na.
And magkano ba ang mga presyo dito ng pagkain sa K F C? So yung chicken, isang bucket ang laman po nun ay twenty pieces, yung ganyang kaliit, ay thirty-eight dollars.
And bumili din ako ng fries medium, yung four dollars each. And kung mauntian naman ang bibilihin mo, meron ka dito mabibiling isang box na ang laman ay tatlong Wicked Wings at saka fries. Yun naman ay nine dollars. Good for one na yun. And ang mahal ano, itatimes pa natin sa thirty-three pesos. <laughs> And so yun nga, paminsan-minsan lang ito. Sus ko po.
Ah.
May masayang bata.
Mami! Mami, ano yung, yung ano, yung uniform ng ano?
Ay, what?
Nabalik mo na?
May masayang bata. Mag-i-sleep over. Baka kung ano gawin mo, Rafa, ha?
Mami!
Magpapakabait ka.
Mami, nabalik mo na yung...
Huh? Dala mo ang gitara.
Yes.
Baka kayo mag-ingay dyan, ha?
Bilis, bilis. Daling ko daw sabi na ano.
Ayusin mo ang iyong mga gamit, ha?
Okay.
Ikaw ay mag-doorbell.
Ay, hindi mo na intayin. Baka hindi nakakamalay. Ano?
And good morning! It's Friday morning at sinamantala ni Rapaboy kasi sa Monday pasukan na ulit sila. Nag-ano, yun nga, hinatid natin sa sleepover daw. <laughs> And magpipita ako ngayon kasi three months na after na tayo na miscarriage totally. <laughs> Kaya magpipiti tayo sabi ni, ni nurse. Mamaya tatawagan nila ako. And dahil nga pasukan na sa Monday, hindi natin alam. Pero pipilit sana tayo bukas pag walang pasok si Lolo. Punta tayo ng, ang balak ko, ewan ko sa balak niya. <laughs> Pupunta tayo ng Cherry Blossom bukas. Tapos sabi ko, isagad na namin. Pumunta naman kami sa Sunday sa Botanical Garden kasi parang wala naman kaming event sa church sa Sunday. So, abangan nyo ating mga pamasyal. Pero magpipiti muna ako. Kukuha muna ako ng sample. Alam nyo na kung anong sample. And balikan ko na lang kayo kung anong result. Dapat daw maging negative na tayo. Kasi, nung nakapag-P T ako nung hindi pa tayo na totally clear. Pero parang miscarriage na rin yung nag-positive ako kung naaalala nyo. So, dapat negative na tayo this time. And ang binigay na test sa atin ni nurse ay yung katulad na ginagamit natin sa Pilipinas. And negative ang result natin. So, clear na tayo. <gasps> So, move on na. Move on. Hintayin na lang natin yung tawag mamaya ni nurse para i-update sila kung negative na ako. Kasi hindi pa natatapos ang ating consultation sa kanila. And okay naman, normal. Nag-negative na tayo. Wala na tayong problema. And let's go and move forward.
And kumustahin natin ang ating Rapaboy sa kanilang sleepover.
Yun, enjoy na enjoy ang mga bata. Yun, ang gagaling magluto, mga chef pala. Pero nagkalat sa kusina, lagot kayo, imisin nyo yan.
Oh, it's so much
And good morning! It's Saturday morning at tingnan nyo naman. Ang ganda ng paggala ni Lolo, umuulan. Hindi na lang kami nagpatigil kasi umabsent rin talaga siya ng trabaho. So, go, go, go na tayo sa tag-ulan. And sabi din naman ni Lolo, okay din daw na hindi naman siya nakapasok kasi umuulan nga. Mas maganda mamasyal or matulog na lang sa bahay. And hindi ko alam kung paano mangyayari itong ating partial-partial. Abangan nyo ang mga kaganapan maya-maya. Eh, pupunta tayo sa City of Wellington. So, mapapakita natin sa inyo ang City of Wellington during rain. <laughs> Pag umuulan, bumuhos ka. And yan, hindi natin makikita yung kapaligiran kasi andyan pa talaga yung ulan. And chill-chill lang tayo. Ito lang talaga yung literal na chill while strolling and enjoying the music. And let's go na. Malapit na tayo.
Hindi tayo dadaan sa pier. Ha? Ang bilis naman.
And here we are sa Botanical Garden and walang katao kasi umaambon. So, plano natin mag-intay muna, magstay-stay muna bago mag-decide umuwi. <laughs> And ulitin na lang natin ang mga kaganapan bukas. So, inabot kami ng gutom at naghahanap muna kami makakainan. Eh, malalaman natin kung anong ating magiging desisyon. And nag-check naman kami ng weather. Doon nga lang sa amin sa ah, Lower Hutt.
Ay, yung science.
Eh, iba pala ang panahon dito sa City of Wellington. Medyo mas maulan pala. Sabi ni Lolo, hindi naman daw, pero maulan.
And yun nga, balak ko talaga mamili. At dito na ako sa New World na pabili. At yan, bumili na rin kami ng makakain, mangut, ngut, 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 ngut. And yun nga, nag-iisip pa kami kung tutuloy kami or hindi. Ang sasarap ng mga tinapay. Pero hindi tayo pwede pa kumain ng mga ganyan, matatamis pa. Pero ang sarap-sarap tingnan. Tingnan nyo naman. So inviting. And so, bumili na lang kami ng fries at saka kebab, chicken kebab. And ngungot-ngutin natin yan habang nag-iintay ng weather kung uuwi na ba tayo. Ito yung mga hams and cheese. Ang sarap din. Diba? And may salad pa dito, mga pasta. Yan, medyo hindi ko rin medyo gusto yung mga lasa ng iba dito pagkain kasi hindi pa tayo sanay. And ready ready pa naman ako sa galaan. Dala ko ang aking gimbal kasi no first time natin makapunta sa Botanical Garden, hindi ko dala, hindi, or hindi pa ako nakakabili ng gimbal. Hindi pa ako nareregulahan ni Lolo. Kaya titingnan ko sana kung ano magiging itsura. And tingnan natin yan kung matutuloy yan ngayon or baka bukas na lang kasi nga sa hapon, sa gabi ay may pagsamba kami kaya dapat natin din paghandaan yun. And watch out na lang sa mga kaganapan kung anong mangyayari sa Sabadong ito.
Ano yan? Kutib ka, kumukutib ka na?
Yung bulaklak din, okay dumating. Sabi ako yung bibiling ko.
Saan? Diyan na lang sana. Magkano ba yung binili mong bulaklak?
Ano Oh, eighty-four.
Ano yan?
Aram, ganda.
Bilhin mo. Eh.
Lavender. Bumili ka. Ano yung lavender, oh. Kano kaya yan?
And so, tumambay nga muna kami dito sa may medyo tapat ng Te Papa. And ituloy na natin na ating pamamasyal. Talagang wala tayong pag-asa. Baka mag road trip na lang tayo, then uuwi na. And so, yun nga, hindi ko lang na video kanina. Merong mga nagja-jogging sa gitna ng ambon. And sabi ni Lolo, gusto daw nila talaga yung weather na ganyan na magja-jogging. And ang pinakang worst, merong mga babyng kasama.
Yes, may baby talagang kasama at nasa stroller lang, may cover lang yung stroller and may kasama talaga silang baby.
Oh no. Ayun nga, ganyan talaga. Ginagawa nilang immune sa weather yung mga bata para sanay na sa weather na ganito. Pero hindi yata uubra sa akin yun. Sira pa nga. Meron ng jacket, meron ng sombrero at may payong pa. Grabe naman yun. And enjoy na lang natin ang view ng City of Wellington. Umikot muna kami sa bayan bago umuwi and enjoy, enjoy muna tayo sa ating sightseeing. <laughs> Sightseeing. Uh, ano, and enjoy, enjoy lang kayo dyan and music.
Yan, puro tindahan niya ng ano to eh. Victoria University. Yan yata napasok si G, si Gib, ano? Sino?
Saan tayo pupunta?
Pauwi na. Ah, pwede ka tayo dyan. Pupunta nga sana tayo ng Botanical eh. Bukas na. Pwede pwede din ang pasyal din. Road trip. Scare scare.
O di ga, saan ka pa? Namasyal ng naulan. Sa City of Wellington!
Pati ba't ang pangit ng iyong front camera?
Ang puti nga. Oh, hi to my vlog. <laughs> Bad trip. Bad weather. Uwi na. Ang puti naman.
Wow.
City of Wellington. During rain. <clears throat> Ayun, nagbukas na sila ng mga ilaw, oh. Ba't may mga ilaw dito sa iba wala?
Yeah, old bank.
Yung ka, mami. Yung kay mami yung pinuntahan dati.
Kaya pinicturean ni Kang Kaya Naulan.
Ito mo, ibili kita ng Jordan eh.
Gago,
<laughs>
Araw-araw nag araw-araw araw
Sir Gavin yun. Bagay sa inyo. Oo, kalapati. Pataas pa, kalapati pa.
Saan tayo bumili na ng sapatos?
Doon. Locker. Hindi magpapatalo.
Yan, diyan tayo pumunta, ano?
Diba? Tama tayo doon. Dito ang.
Dami tayong gasolina.